Julia Ann Reyver nakaalis na sa giyera. Ito ay matapos makansela ang kanilang love trip na, laugh trip pa, concert at ma-lockdown sa Tel Aviv, Israel noong Sabado, October 7. Ayon sa update ng manager ni Rayver na si Albert Chua, kaninang tanghali, papunta na ng airport ang tatlo para bumalik ng Pinas. Hi Vinia, as of 15 minutes ago nag-Viber na si Rayver sa akin, papunta na sila sa airport as scheduled, hoping na makauwi sila, thanks Vinia. Maya-maya ay nagpost na ng larawan ng Juliever sa kani-kanilang Instagram stories na nasa Tel Aviv Airport na sila. Matatandaang lumipad patungong Israel sina Julie Ann, Rayver at Boobay dahil sa kanilang concert ng October 7. Subalit sa hindi inaasahang pangyayari ay biglang nagkaroon ng terrorist attack sa bansa noong araw na iyon na naging dahilan ng pagkakakansela ng show. Good thing ay safe naman ang tatlong artists, gayon din ang buong team at wala namang nangyaring masama sa kanila. Pauwi na nga sana sila ng Pilipinas ng Sabado rin pero biglang nagkaroon ng lockdown at isinara ang airport kaya hindi agad sila nakaalis. For sure ay maraming kwento ang Juliever pag-uwi nila sa Pinas hinggil sa kanilang naging karanasan sa Israel.